Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para naman sa isang pampaswerte. Lalong-lalo na kung kayo ay mahilig sa sugal. Alam nyo guys, subukan nyo po ito. Dahil ang atin pong ituturo ngayon ay mga numero na talaga namang maswerte pagdating sa usaping pera. Ito po ngayong ituturo sa inyo ay about po ito sa pera. Kung halimbawa kayo ay may pupuntahan patungkol sa pera, kayo ay magsusugal, kayo ay kung saan man pupunta, basta't may kinalaman sa pera, gawin po ninyo ito at bitbitin. Pero syempre, bago po natin ito gawin, tiyakin po ang ating 100% paniniwala, walang alinlangan sa iyong sarili. Maaari natin itong gawin ng kahit anong araw sa umaga po lamang. So sa umaga, 6:30 hanggang alas 8:30 po ng umaga ay maaari natin itong gawin. Muli, kailangan walang distraction, walang ibang iniisip, kundi ang atin lamang ginagawa para mas maging ang enerhiya ay ating makukuha. So ang kailangan po lamang natin dito ay bulak, isang pirasong cotton balls, isang pirasong dahon ng laurel, ballpen, at panali na kulay red. So maaaring sinulid, maaaring thread, or anumang mayroon kayong panali ay pwedeng-pwede nating gamitin. So, kapag handa na tayo, wala na tayong ibang iniisip, kundi ang atin na lamang gagawin, wala nang distraction, ay pwede na natin gawin ang ating pampaswerte. So, sa dahon ng laurel ay isulat mo ang numerong ito. So, maaring hindi nyo kita, ang numerong ito ay 520. 520. 520. Ito pong numerong ito ay nakakaakit ng swerte. Kumbaga, pang-akit ng mga swerte sa buhay, sa sugal man or anumang pampaswerte na may kinalaman sa salapi. Kapag naisulat na po natin ito dito, ang numerong ito, ang gagawin po natin ay kuhanin po ninyo ang bulak, ang isang cotton balls, at inyo po itong hilain para maging malapad dahil ibabalot po natin dito ang dahon ng laurel. Kapag nandyan na ang cotton balls, ilagay mo dito ang dahon ng laurel na ganyan at atin itong ibabalot dito. So, ayan. Ibabalot natin itong maigi sa ating bulak. Ayan. Yan guys, naibalot na natin maigi ang ating dahon ng laurel sa ating bulak. Naibalot na natin ito. Ngayon, pag naibalot nyo na ito, so pwede mo pa itong itupi para mas lumiit. Itupi natin ito para mas lumiit. Kapag naitupi na, ay talian mo ito ng pulang ribbon. Talian mo ito para hindi na siya maghiwalay. Para talagang nakaganyan na siya. Pag natalian mo na ito, bago ka lumarga, bago ka pumunta sa sugalan, or bago ka pumunta sa pupuntahan mong may kinalaman sa pera, Ay hawakan mo ito, kakausapin mo ito, kumbaga ibulong mo ang mga nais mo sa lakad mo. So halimbawa, mayroon kang kailangan kay kumare kasi mayroon kang biglaang gastusin, ibulong mo dito na makukuha mo, mapagbigyan ka sa iyong kahilingan. Or if ever naman pupunta ka sa sugalan, sasabihin mo na ikaw ay mananalo at magtatagumpay ka sa sugal na iyong pupuntahan. Basta't anuman ang iyong pupuntahan na may kinalaman sa pera, ay dito mo ibulong ng taimtim. So, yun. Gawin po kahit anong araw. Basta't sa umaga po lamang at maaari mo itong gawin or gamitin araw-araw basta't may kinalaman po ito patungkol sa pera.